Salamat, Inday Juliet, sa imong pasalubong. Yan, isubukan ko na. Sabon ni Habibi. Yan, apat, tatlo, tatlo ang laman sa isang packet. Yan, sabon ni Habibi. Yan, tinitunga ko ng maliit para gibudget ko kasi malayo dito sa Norway. <laughs> Yan, salamat Inday Juliet. Nagbili kayo, binigyan mo ako ng ano, nagbili kayo ng product ni Habibi. Oh, Butuan to Norway na naman yan. Galing Butuan si yung friend ko. Salamat sa pasalubong sa sabon ni Habibi. Ayan guys. Sulit talaga siya oh. Kasi tatlo ang laman. Tatlo ang laman. Tapos pinutol ko. Ayan. Ito yung putol kasi gagamitin ko. Ito ang sabon. Ayan. Subukan ko ito. Ganda din siya ilagay. Bye-bye. Salamat, Inday Juliet.